Ayun, anak ko pinahirapan ng ate niya maglinis ng car. <laughs>
Linis ka. Gusto mo umalis, di ba?
Ayan siya.
Linis? Driver mo na nga ako eh. Sige, linis. Yan, maglinis ka ng car. Gusto mo umalis.
Hmm.
Yan, maglinis ka ng car. Gusto mo umalis, di ba? <laughs> Maglinis ka dyan. Linis ka. Gusto mo umalis, di ba? Ano ako pa rin maglinis?
<laughs> Naglilinis siya.
Driver mo na nga ako eh.
Sige, kutkot. Kutkot. Yan, kutkot. Natatago. <laughs> Yun. Kasi aalis sila ng ate niya. Driver na naman yung ate niya. So, ayan, pinaglinis, pinahirapan. <laughs> Sige, anak, kutkot. So, yung ate niya, andito pa. Pinahirapan talaga yung kapatid niya doon magkutkot ng ano niya. Oh. Sige lang. Gusto niyo lumayas? So, ayan, kutkot kayo. Hmm. Pinahira, pinahirapan ng ate niya. Eh. Oh. <laughs> Ayan, matatapos na. Sige pa cellphone. Hingi ka ng saklolo kay E J. Ayan, sige. Hmm. Matatapos na siya. Hindi pa, sa tuktok pa. <laughs> Hmm, sige. Ganyan ang buhay sa Canada. Pag ano, winter. So, pag gusto mong umalis, ayan, magkutkot ka ng ano. Aalis kasi sila ng ate niya, magpapa-color daw ng ano, ng hair niya. So, ayan. Pinarusahan siya. <laughs> Ay. Sige pa cellphone. <laughs> Ayan yung ate niya naawa. <laughs> Sige lang. Lagi na lang daw siya kasi driver lang. Natural, ikaw yung driver. So, ayan. Tulong na silang mag-ate. <laughs> Hmm. Mamaya dulas yan. <laughs> Hawak pa yung bag niya. So, hindi na ako sumama kasi maglalaba pa ako. So, kaya sila na lang. At saka hindi ako mahilig lumabas pag ganito, no? <laughs> Ang hirap kaya. Kahit sabi mong nasa car, may car ka na sasakyan, eh, hindi pa rin ako, ano, satisfied sa ano, pag-alis pag ganitong winter. So, pili lang yung oras ko or pili lang yung mood ko kung kailan ko gusto umalis. <laughs> Mag-, magsimba sana ako ngayon kaso yan nga pagising ko nakita ko ganyan. So ayan, tapos na sila, alis na sila. Bye-bye! Hindi narinig kasi naka-close yung door.